Sagad matud pa sa ginapokusan sa school health ang mga estudyante, gani pipila lang niini ang mga staff sa tulunghaan. Kini usa lang matud pa sa kinahanglan bag-uhon sa mga tulunghaan pinaagi sa pagmugna og standard policy.
So, kasi 'di ba maraming mga problema sa schools, maraming mga concerns like for example yung ah, consultations, physical exam, lalo na ngayon marami tayong issues regarding mental health. So, ano ito yung mga kinonduct kaming mga lectures para at least may mga guide.
Ang usa ka publikong unibersidad sa Gensan ni partisipar sa gikaingong konbensyon, kini aron mas mamahimong inklusibo matud pa ang ilahang tulunghaan.
Para po magkaroon ng healthy school learning uh, learning environment for the students, for the faculty, and for the rest of the community of the university.
Dugang pa sa delegate nga usa ka eskwelahan sa Luzon, kinahanglan adunay ideal health program nga nakapokus sa counseling, psychological services, health promotion, dili lang sa mga estudyante apil na usab ang school staff.
And I think we are now lobbying it to the policymaker na magkaroon ng one set of guidelines for everyone. So at least pare-parehas ng standards. Like in our case in San Beda, pabago-bago ng mga kailangan.
Aron mas inklusibo ang tulunghaan, kinahanglan adunay school health policy standard nga apil ang tanang empleyado, dili lang ang mga estudyante. Matud pa sa Philippine Academy of Physicians in School Health Incorporated.
School health is for the good, not only for the students, no, hindi lang sa ating mga bata, but uh, estudyante siya, including the employees, the faculty, the admin, yung may-ari, lahat, the whole school community.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.